Alright, meron naman tayong M3 na 59 AS setup for torture testing kasi steel bore to, break-in, iniwan naman, gawin natin service pamalengke. Yan, punuan na. 59 AS na overall kasi katok ang sigunyal. So, uwi lang tayo shop after nag-restock. Kukunin na mamaya eh. So, nasa 1 week yata ito dito or 5 days, 3 days, 4 days, I don't know. Hindi ko maalala sa dami ng ginagawa. So, mas okay yung ganito. Meron tayong torture testing. Tapos, mamaya-maya, after ng gawa, spark plug reading. Uy, patay ang shop. Tatalon-talon. Yan, on the way, all the way from on the way to Jenrix Motor Parts. Sabado ngayon, sasamba tayo mamaya. Naghahabol na naman ang oras. May setup pala tayo ngayon, taga Bulacan, 59 Big Valve, Soul I 125 naman. So, napakaingay na ito nung dinala sa shop. So, sigunyal. Palit na ito bearing. Okay naman na. Traffic! 6, 6, 6, 6. 6, 6. Bigat. Bigat na nasa likod. Paninda natin sa shop. Traffic, EDSA, mga kapulido. Araw-araw to. Ganun din. Counterflow din. Yan. Ay, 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 ay. Torture testing. Bago kunin mamaya. Sa plug reading natin mamaya to pagkarating para may release na natin tong M3 ni sir. Sila siya, harap likod, tumatalbog. Dinadaan niya sa init.
Mainit na nga yung panahon. Yun. Buhos, buhos. May mga nagta-traffic, mga tambay-tambay. May spark plug reading ulit nito. Spark plug reading. Touchdown. Dami ng pila, Sabado ngayon. Alright, so ito yung M3. Ayan o, plug reading. Alright, after... Kailan ba to? No Lunes din eh. O, iniwan to no Lunes, Sabado ngayon. No? Nagamit namin ng 4 days. Alright, syempre, pulidong gawa at Jenrix.